Welcome back to our channel. Today is masyadong makulimlim, maulan. Yan. So, meron kaming importanteng lalakarin ngayon. At kami ay may appointment sa doktor. At si ate na doon, kumukuha ng panggas. Wala kami panggas. At yan, ang ganap namin ngayong araw. Okay, so sama tayo makarating. Sama kayo sa amin. Ayan, sana nakikita nyo ako, no? Ayan. Oh, kasi minsan talaga sa buhay natin, no, may mga pangyayari na hindi natin talaga in-expect, no? So, kahapon talaga ang sama na pakiramdam ko. Sobrang sama na pakiramdam ko. Naghalo-halo na lahat. Grabe, hindi na, minsan talaga yung kahit anong strong ng ano mo, ng pagiging positive mo, sinusubok talaga, no? So, positive pa rin kahit sinusubok. Ayan, so nandito kami ngayon sa aming destinasyon. Kaharap namin ang wall na malaki. Okay, dito kami. Ayan, yung appointment namin ngayong araw na to. Maulan. So, jacket tayo. Medyo matagal-tagal yung aming ano mamaya, stay, pero carry yan. May bakanting lote rito. Malaki din yung lote na to, oh. Ayan, oh. Malaki din yung lote na to. Pwede rin gawa ng ano to. So guys, katatapos lang ng aming appointment. Kain tayo ng turon. Ito yung isa sa mga happy pill ko. Ito lang ma-afford ko ngayon, turon. Ang sarap. Ang sarap. Sarap ng turon.
Turoners.
Ngayon lang kakain pa ako ng kanin sa bahay eh. Biyahe na tayo, mga bebs.
Ay, dito. Mahuhulog to.
Mm. Ay, nahulog! Ay, kita mo!
Ay, nahulog!
Ay, salamat!
Oh, Angel.
Ay, sos! Buti lang di pa tayo maalis. Tingnan mo? Sos.
Di ba malalaglag to?
Hawakan mo kaya? Huwag muna, hindi pa tayo maalis. Buti na lang, babait nila.
Kita nila. Binayaran yun eh.
Hindi naman tinitingnan.
Di ko naman nakita.
Sa ilalim. Kayo talaga.
Di ko nakita eh.
Bilisan mo, baby bus. Hindi makalabas ako.
Ay! Lugar na mapanganib sa baha. Flood prone area pala to.
Tingnan mo dyan, ha?
Sige.
Tapos na itong van.
Ayan, ayan. Paglabas nung ano. Ayan, ayan, ayan. Oh, wait lang. Ito naman. Sige, sige, sige. Nagsa-slow down na yung sedan.
Yo! Saan tayo sa amin?
You know.
Oh. Saan dito? Si Lola ng turon. Ay, yung bibingka ha! Day!
Oo. Oh. Ay, oo nga pala. Gentry pa pala to kasi red and ano.
Green.
Red and green. Ay, hindi. Kawit na. Kawit na pala siya. Yan na pala kulay ng kawit ngayon.
Nataka naman ako paano naging gentry ito.
Kasi si Gentry, di, Gentry ano pa rin sila. Ay, hindi. Iba na ang Gentry. Blue, green, something na siyata sila.
Bibili si ate ng turon. <laughs> Gusto tumawid eh.
Turon? Bibili siya turon?
Ay, turon, bibingka pala. <laughs> Gusto tumawid eh, yun. Ay, ayaw niya patawirin si ate. Gusto niya sa tumawid. O, di... Nandun, nandun, nandun. Si ate, oh. Bibili ng bibingka.
Si ate. Ito na si ate. Tumatawid na. Bit-bit ang bibingka. Yay, success!
B.
The bibingka is success. Ayusin mo.
Got it. Ha?
Hala, bakit malalaki yun?
Bibingkang buko at saka ano na lang yan, bibingkang harina.
Ay, sus. O, sige na, pasok na.
Paparating pa lang yung cheese. Alangan namang hintayin natin.
Naku, bibingkang harina. Hindi masarap yun eh.
Oh. Iyan na, pauwi na kami. Si Angel. Busog ka na, be? Busog ka na sa throne?
No, kumain ka ng rice pag uwi. Kain tayo ng rice tsaka isda.
Yan po, bumibili po kami ng itlog. Ay, si kuya.
Extra.
Oh.
Itlog is life.
Ito po, bayad. Itlogan!
Itlog is life.
Mga itlogan. Daming itlog. <laughs>
Mahal ng itlog.
Eggs.
Uwi na kami. Lobat na yung GoPro namin.
Huwag ka rin kasi dumaan sa lubak. Bag.
Then, hawa kami yung eggs ha.
Parang di na yata nire-refillan yung total na yan. Oh.
Baka pasara na rin yan. Baka palugi na rin yan.
Ay, laki ng lubak.
Flood prone pala doon.
Yan, pag nandito ka na, ito ay Imus.
May dalawang LPA na ano.
Eh, tumatawid yung mga tao, binubusinahan nila.
Tumatawid nga eh. Diba? Bubusinahan mo, tumatawid, pedestrian. Kayo lang ba may karapatan tumawid? Kayo lang may karapatan gumamit ng kalsada? Tumatawid ang mga tao.
Nagagalit, nagagalit.
Hindi ko lang maintindihan pa yung iba.
<laughs>
Alam na nga tumatawid, bubusinahan mo pa.
Agoy, nalobat na. Ay, di pala. Nakapatay lang. Sabihin nagre-record siya. Ayan.
Sige na.
The famous, ay, hindi pala famous.
Bago pa, ano, bago pa kami abutan ng ulan.
The Perpetuity. Ah. Yan, we're here. Ganda ng ano mo, tignan mo yung horizon, no? See that?
Paano hindi maganda yung makulimlim?
See the horizon? Grabe oh. Ulan, amihan. Amihan season.
Saturday kasi ngayon, so baka walang gaano ano doon. Pag Sunday lang siguro na maraming napapadaan doon.
Saan?
Sa Save More na yon. Kasi wala namang may, ano bang malapit na residential doon?
Antel.
Oo nga no.
Antel yung malapit dun eh. Tsaka parang ano kasi, parang sa highway, parang ano siya.
Baka pagka langanin yung pwesto niya.
Oo.
Pero lang yung mga halimbawa, napakain dun sa Jollibee, sa
Oo, tapos naisipan nila mamili.
na isipan nila mamili, yung sa bumili ng Red Ribbon. At least may Red Ribbon dyan, hindi na tayo tatawid dun sa pagkahirap-hirap na ano. Doon sa may Centennial doon.
Mm.
At least dyan meron. Mangan.
Mangan.
Nagbubukas pa ba tong mga to?
Hindi na.
Hindi na, di ba? Doon na lang, di ba?
Hindi na.
Yung ano na lang.
Baga. Tigil to. Ay, huli.
Nahuli? Hinuli?
Hinarangan. Ang security guard.
Hindi, baka tumiri kasi yun ang yung may-ari, no?
Ay, kala ko.
Baka delivery. Delivery yun, tapos walang permit.
Walang laman yung ano niya.
Hindi, nandun siya, tumawid siya eh.
Wala nga laman eh.
Ah, walang laman.
Oo, walang laman yung truck niya.
Baka tumirik lang.
Siguro.
Tapos nilapitan na lang. Baka tumawag siya ng tulong.
Tumirik.
So, kasama sa vlog itong purple na bike.
Ganda ng e-bike niya, oh. Nakangiti pa si ate girl. <laughs> May kausap. <laughs> Enjoy siya sa kausap niya. <laughs> Magmamarites.
Okay lang yan, basta hindi umulan eh. Pag umulan ako. Eh, kasi Winona, hindi nababasa doon sa e-bike pag ano eh. Umuulan eh.
Hindi nga. Hindi nga siya nababasa at all. Bukod sa may...
Samantalang walang trapal yun, yung likod lang ang meron.
Oo. Hindi, ano yun. Talaga kasi naka-ano siya eh. Naka-pan siya tsaka ano, dahan-dahan lang siya. Tapos naka-jacket lang.
Hindi siya nagmamadali.
Oo, di siya nagmamadali kaya di siya nababasa.
Mabilis ang takbo mo, di mabilis din yung hampas ng ano.
Mm. Mabagal lang siya tumakbo talaga. One thing? I don't know why. Ang daming trick or treat ngayon ah.
Ay. Walang ganang pasyente dun sa ano ah. Hindi nakarating, umuulan. Laki naman ni kuya, e-bike ah. Hindi na e-bike yun ah.
<laughs> Delivery ano na yan.
Ano na yan ah.
Mega e-bike.
Mega na yan ah.
<laughs>
Mega na yan. Mega na.